Hello! Welcome back to my YouTube channel, Jona T V. So ngayon, andito nga tayo sa isang resort dito malapit sa aming probinsya, sa lugar ng Capalonga. Ang place na ito ay napakaganda, napakaaliwalas at talaga namang napakasarap puntahan at talagang nakaka-refresh ang ganda ng kapaligiran dito guys. Ang place na ito ay tinatawag na Selfie Resort. Ayan, ito ang Selfie Place Resort dito sa lugar ng Capalonga. Maganda siya guys at talaga namang uh, mag-i-enjoy ka dito sigurado, at pwede rin dito magkaroon ng ano ng wedding reception. So maganda siya and very organized yung place at talaga namang ano siya, napaka-aliwalas niyan tingnan at siguradong mag-i-enjoy ka kasi mas maganda siya sa personal unlike sa mga video-video. So iba pa rin yung ambience kapag sa nakikita mo siya in person. So kung ikaw ay malapit lang sa lugar na ito, pwedeng pwede mong puntahan ang Selfie Resort Beach dito sa Capalonga. At isa ito sa uh, pinupuntahan or sinasadya ng mga kababayan natin dito sa probinsya ng Camarines Norte. Kaya kung ikaw ay mahilig mag-beach or mag-swimming, ayan, pwedeng pwede mo nang puntahan at ito ay napakaganda, nare-recommend ko sa inyo guys. Ito yung sa C R niya on. Ayan, yung C R ng mga babae. So, ang ganda ng mga halaman. So, yan. Malinis din dito guys. Sobrang malinis din yung uh, C R niya dito. At talaga namang mukha siyang yayamanin. And yan, may ano rin dito o sa may puno na ito. Pwede rin dito magtambay-tambay, kwento-kwentuhan. So, yan, maganda talaga dito guys. Kaya, uh, ito ang napuntahan natin at talaga namang pag may panahon at may oras, babalikan natin ang place na ito para tayo ay dito mag-swimming. So, yan guys, sana nagustuhan nyo ang slide ng video na ito, and kung kayo ay interesado at mahilig kayong maligo sa mga beach, pumunta na kayo dito. Ayan, ito yung ano nila guys, ito yung information. So, may entrance kami dito guys. Kahit pumasok lang kami, although hindi kami naligo, nag-inquire lang kami, merong entrance na twenty pesos. So, okay lang at talaga namang mag-i-enjoy ka dito guys. So, yon, ang ganda niya dito. O, ayan. Napakaganda talaga ng ambience niya dito guys. O, ayan. O, diba? Napakaganda ng hotel. So, yon, punta na lang kayo dito.
Napakamura. Anong ganda po dito, guys. Grabe. Look naman yung area.
Ayan, ito ang function hall nila.
Oh, ito yung functional hall nila. Ganda. So nice. So, babalik tayo dito para mag-swimming. So, magsasama tayo ng mga kasama natin.
Yes.
And para ma-enjoy natin.
Mga friends. Yes naman.
Diba? Tsaka maganda ano, gabi.
Oo, pahapon.
Mm-mm.
Hapon siya paggabi. Parang night swimming.
Oh, diba?
Ang ganda ng flowers, Sisi.
So, look beautiful.
Ayun, ayun. Yung red roses.
Where? Ah, yeah! I like it. I like this one, guys. So, even though hindi siya natural, pero it's look like a natural <laughs> rose.
Ang cute ng ano niya, no?
So, yun.
Alis.
Mamaya pa po. Kaya lang baka kami dumiretso na kasi doon. So,
Nag-ano pa yan, ah, vlogger yan eh.
<laughs>
Po-promote niya ng selfie.
Sure kayo ma'am sa may ano? Beach.
ha?
Sa may beach.
Oo. Babalik na lang.